Mukatkat na ko.
Ah. Uy, tatatalag sa ano ni.
Hindi na bitag lakang ani kay mga
Hanay ko ana biday kaayo ni, gabok. Among balay luoy na kaayo gabok. Uy, ang bulak naman dinhi anang pultahan. Hala gianay na.
Kuha na kay aron magamit di ng laton, no.
Kani gani, parang gamit nimo din.
Kanina niya hipuson ana. Dili ko ano latod.
Naon. Di ang mga naghalas.
Kasi kung nagpati laman na ninyo bet kay aron naay mo'y ganahan, nanghid lamang gud kay wa naman siya.
Pangabrihan na.
Pat mi sa mga gamit ni Manang ba? Kita ko Monica. Ah, Monica ba? Monica ni Orte Liber. O iyahang kuan. Ga-practice siguro. <laughs> Taon si Manang iyang mga gamit oy. Ang iyang taon gitago.